Okay, ito mga kabadyads, no? So ayan. Ah, uh, on natin yung susi. Walang mga ilaw, blackout lahat, no? So ganito ang gagawin nyo dyan. Unang ano nyo gagawin, so, check nyo yung voltage ng battery. Okay, ganito ang gagawin nyo, no? Uh, check nyo yung voltage ng battery gamit ang multimeter, no? So ayan, set nyo sa D C twenty volts para ma-check nyo yung kanyang voltage kung may karga, no? Ayan. So walang karga siya, no? Na reading, uh, zero volts na. So ayan mga kabadyads. Ito yung problema yan mga kabadyads na ayaw umandar.
Okay, ito mga kabadyads, kuha muna tayo ng battery na pan-testing para ma-check natin kung under yung unit. So ayan mga kabadyads, no? Okay, ito mga kabadyads, no? Kapag ka napansin nyo may corrosion na yung terminal ng battery, eh lilinisin niya mga, mga kabadyads, no? Para maganda yung pasok ng kuryente sa battery, para maganda ang charge ng ating battery mga kabadyads, no? Yan yung mga simpleng idea kapag ka ganito yung nangyayari sa inyong uh, terminal ng battery. Tapos i-check natin yung kanyang voltage ng battery. Okay, yan mga kabadyads, no? Uh, twelve volts yung battery na nilagay natin. So yan yung testing natin para mapaandar natin yung unit. Okay, ito mga kabadyads, nagkaroon na ng ilaw, ng ilaw yung kanyang panel. So ang may ilaw lang ay yung neutral at yung kanyang oil indicator. Wala yung battery indicator at yung M I L. So yan yung aalamin natin mga kabadyads, no? I-check natin naman yung pinaka-fuse ng E C U at malamang sa malamang na walang power yung kanyang E C U, no? Okay, ito mga kabadyads, uh, nagkaroon na ng ilaw yung kanyang panel board. Uh, neutral lang at saka yung battery, ah, yung kanyang oil indicator. So ganito ang gagawin nyo. Ah, i-check nyo yung fuse, fuse para dun sa ating E C U, no, yung power supply ng ating E C U. So ito yung fuse para sa E C U, yung nagsosolo dito sa pinakaibaba ng ating fuse box. Ito may cover na itim. So ayan mga kabadyads, yan yung fuse natin para sa E C U, no? So yan yung magsusupply dun sa ating E C U para gumana ang ating E C U. Yan yung twelve volt supply ng ating E C U. So gagamit tayo ng ganitong tester, test light yon, para ma-check natin kung may supply, no? I-test natin yung kanyang supply. Okay, ito mga kabadyads, test natin. So ayan, may supply naman yung kanyang fuse. So goods, goods naman yung kanyang fuse, no? So malamang sa malamang, eh, hugutin lang natin itong fuse at ididiin natin. At i-check na rin natin kung okay pa ba yung kanyang kondisyon ng kanyang fuse box, no? So ayan mga kabadyads, so hugutin natin yung fuse para ma-check natin kung magan-, maganda pa ba yung kondisyon ng kanyang fuse at saka yung pinakasuksukan nito mga kabadyads, no? At ayan, ibabalik uli natin mga kabadyads. Tapos i-check natin kung nagkaroon ba ng ilaw yung kanyang M I L, no, at saka yung battery, no? So ayan mga kabadyads.
So itest ulit natin mga kabajads, no? So okay naman yung supply voltage niya, uh, eleven volts. So ibig sabihin goods pa yan mga kabajads. At check natin dito sa kanyang panel kung meron bang ilaw ulit. Okay yan mga kabajads, sumandar naman yung unit kahit walang ilaw yung M I L indicator, no? So possible yan eh, may problema lang yung pinakabumbilya nito mga kabajads. Yun naman yung i-check natin mamaya, no? Uh, itetest natin o papalitan natin ng bumbilya yung kanyang pinaka M I L light para makita natin kung sa bumbilya lang ba ang problema ng ating uh, M I L indicator, no? Umandar naman yung unit at ayan mga kabajads, check natin yung kanyang M I L indicator mamaya at napaandar rin naman natin. So yun yung naging problema niya, eh, nalobat yung battery, no? Tapos i-check na rin natin yung charging nito habang umaandar mga kabajads. Papaandarin natin yung unit at i-check natin yung charging. Aalamin natin mga kabajads kung bakit nalobat yung kanyang battery at na-drain ng husto. So ayan mga kabajads yung mga simpleng idea kapag ganito nangyari sa inyong unit mga kabajads, no? Okay, ito mga kabajads, no? Ganito ang pag-check kung may problema ba sa charging system niya. Kapag hinugot natin tong kanyang positive terminal at namatay ang makina, so ibig sabihin may problema ang kanyang charging, no? So ayan mga kabajads, namatay yung makina uh, nung tinanggal ko yung positive terminal nung kanyang nung battery mga kabajads. So yun yung aalamin natin kung sa charging system ba ang problema o sa wire lang. So yan mga kabajads, no? Okay, yan mga kabajads, no? Ah, gaya na nasabi ko sa inyo kanina, ah, nung tinanggal natin yung positive terminal ng battery, ay namatay ang makina. So ganito muna ang gagawin natin. Ibig sabihin niya may problema sa charging, no? Unang-una nyong gagawin, i-check nyo muna ang wirings, no? Bago natin, bago tayo magpunta dun sa kanyang charging system, no? So unang-una nyong gagawin, titingnan nyo dito sa may pinaka positive line dito sa bandang flooring. So mapapansin nyo, ayan, meron naman putol na dalawang wire. Ito yung nagmumula dun sa ating regulator, no, papunta dito sa battery. Naputol na kaya hindi na nagcha-charge yung battery niya, no? So ayan mga kabajads, dalawang socket na kulay puti ito, at dalawang wire na kulay pula. So yung isa dito ay galing dun sa ating uh, regulator sa likod, tapos yung dalawa naman dito ay ito yung supply papunta dun sa ating mga accessory, no? So ayan mga kabajads, ito yung ating i-repair. I-repair na natin yung pinaka terminal nito. Uh, gagawin natin dito wire to wire na lang dahil nabulok na yung kanyang mga socket, no? So yan yung ating simpleng idea tungkol sa mga ganitong Uh, nagdi-discharge ang ating battery at hindi nagkakarga, no? Okay, ito mga kabajads, no? Yung naputol sa kanyang wire, yung nabulok na wire, eh yun yung galing sa charging natin. So yun yung nanggaling doon sa ating regulator papunta dito sa battery, no? So kaya kapag ka tinanggal natin yung terminal ng battery na positive, eh namamatay ang makina. So ibig sabihin walang pumapasok na kuryente galing dito sa dun sa ating uh, regulator, no? Kaya namamatay ang makina. So ayan mga kabajads. Ito muna yung una natin gagawin. Kapag ka ganitong hindi nagcha-charge ang inyong unit o na di-discharge, check nyo na muna ang wire dito sa may malapit sa battery, yung nakalapat sa flooring. So check nyo yan, baka ganito na ang inyong wire, putol na. So ayan mga kabajads, kaya hindi na nagcha-charge ang battery. Kapag ka naman yung ang naputol ay yung sa papunta sa accessory wire natin, so hindi naman talaga aandar ang inyong unit. Blackout lahat ng panel niyan, walang mga ilaw, walang mga busina, so lahat wala. Kapag ka ang naputol na wire ay yung papunta dun sa accessory wire, no? So ayan mga kabajads, yung supply ng ating accessory wire na galing battery papunta sa accessory. So yan yung mga simpleng idea mga kabajads. So itong ni-repair ko, ito yung galing dun sa ating regulator, no? Ito yung nagsusupply ng kuryente papunta dito sa battery. So itong, itong isang socket na to, ito yung supply natin sa papunta sa accessory wire. So i-repair na rin natin, idudugtong na rin natin wire to wire para hindi na magkaroon ng problema si customer. Okay, yan mga kabajads, na-repair na natin, iayos na lang natin ang mga kabajads. Binalutan na rin natin ng electrical tape yan. At itetesting na uli natin mga kabajads, at itetest natin kung nagcha-charge pa ba ang kanyang regulator, no? So ayan yung mga simpleng idea kapag ganito nangyari sa inyong mga unit mga kabajads, no? So ayan, uh, inilagay ko na uli yung mayroong kargang battery. At i-check natin yung kanyang charging system. Papaandarin natin mga kabajads.
Magasilin mo pero.
Okay, yan mga kabajads, no? Kung napansin nyo, nung tinanggal ko yung kanyang positive terminal ng battery, eh, hindi namatay yung makina. So, ang ibig sabihin lang nun, okay pa ang kanyang uh, regulator at naayos na rin natin yung problema dun sa wirings niya, no? Yun yung nanggagaling dun sa regulator papunta dito sa battery. Kaya kapag ka tinanggal mo yung positive ng battery, eh namamatay ang makina dahil may problema na dun sa positive na positive line papunta dito sa ating battery, no? Yung nanggagaling dun sa ating uh, regulator. So yan yung mga simpleng idea kapag ka magche-check kayo ng inyong uh, regulator, kung nagcha-charge pa ba. So ayan mga kabajads, ganun ang gagawin nyo. Tatanggalin nyo lang yung positive terminal ng uh, inyong battery. At pag namatay, so ito trouble nyo muna kung may problema ba dun sa wirings. At pagka walang problema dun sa wirings, ay doon na kayo pupunta sa inyong regulator sa likod, no? So ayan mga kabajads, yung mga simpleng tips kapag ka ganyan ang nangyayari sa inyong unit, no?
Bukas na lang, tay.
Hindi kayo magagawa ng paraan yun na ano.
Ay, hindi. Oh, babaklasin natin. Kung sira, wala naman tayo ilalagay din.
Okay, ito mga kabajads, no? Kung napansin nyo, nagkaroon na ng ilaw yung kanyang M I L. So ito, papakita ko sa inyo kung ano yung pinalitan ko dito mga kabajads, no? So ito lang ang pinalitan ko dyan mga kabajads, itong bumbilya, no? So ayan mga kabajads, pinalitan ko lang ng bulb. At dahil hindi na gumagana yung kanyang bumbilya ng M I L, no? So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea natin tungkol dito sa mga ganitong unit na kapag ka ganitong ayaw umandar at na-drain ng inyong battery na lowbat.
Ang
So yun ang gagawin nyo. Unang-una, i-check nyo muna yung voltage ng battery kung may karga pa ba. At i-check nyo na rin yung kanyang charging, no? So ayan mga kabajads.